Hello guys, good evening. Magpapagupit tayo guys. Kasi kapal na yung buhok natin. Kagigising ko lang, di ako pumasok sa trabaho. Grabe kasi yung sipon ko guys. Change, change weather na kasi. So may kamahalan lang dito yung yung ano, pagpagupit. two hundred fifty tele. Sa Philippine money sa four hundred lang. Kumbaga sa kanto-kanto lang yung mga kanto-kanto ano, pagupitan. Pero pag sa mall, mas mahal. Parang abot ata sa ano, five fifty or seven hundred sa Philippine money. So bali, five days na mainit ngayon, malamig na. Nagbago na naman ulit. Change na ulit. So nakahanda na tayo sa winter. Meron na tayong mga jackets, sweater. Ito sweater na to. And then, meron tayong mga pantalon. Doon na sa shop namin mala. Sobrang lamig, hindi kami gumagamit ng heater eh. Makapal na jacket lang yung suot namin kapag winter. Ay. Ah, pagod. Uh. Sana bukas pa. Ah, puta, sarado na ata. Tingnan natin. Medyo mura na yan guys kasi two fifty sa Syrian barbershop kasi ako nagpapagupit eh. Tapos bukas pa. Ito na yung pinakamura, two fifty. Abi, kapalı mı? Abi. Abi, kapalı mı? Anda yeter.
Bukas pa siya guys. Bukas pa guys. Oh, walang ano, wala silang uh, customer, ako lang. Yan. Ah, video çekebilir miyim? Sorun yok. Mafi müşkila. Yan. So guys, ito na. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. <clears throat> Ano ko? Bir dakika. Sıcak. Guys, ito na. Ito na yung kinalabasan. Ang ganda. Pogi. Naka-short lang tayo guys eh. Pogi na. Ama güzel beğendim, çok güzel. Her zaman böyle, tamam mı? كل zaman كده, tamam? Tamam. Hayırlı işler. Punta lang tayo ng market guys. So bibilan tayo guys ng uh, biskwit. So binibili ko biskwit sa mga aso ko yung ano, normal biskwit na ito. Ay nagmahal na siya. Ito yung binibili ko sa kanila. May sugar siya, kaso hindi naman masyado binibili namin na marami. Ito ang biskwit na to para sa mga alaga ko. <clears throat> So malinis yung kanilang market today. Tingin tayo tayo ng mga bilihin. Ayan, inventory. Ah, ito pala meron. Burada fiyat var mı? Burada ne?
Fiyatları var. Şu an jeneratöründe gözüküyor.
Ya, yazıyor. Bakalım. Meron dito guys na biskwit na ano. yüz T L geçmiyor değil mi bu? Maması mı?
Defter mi?
Köpek ödül maması.
Bu değil <laughs> ama biskruk yani.
Bu
Bu değil.
Bu bu.
defter mi dosya mı?
Marka.
Gerçek mi? Tamam.
Bir sorun neresi?
Ederim tamam. Bakalım. Kasi sa Migros mahal to eh. Maabot siya ng parang nasa one hundred plus ata. Tingnan natin guys. Bibili din tayo ng ano,
Tamam.
drinks. May paborito akong drinks dito. Yan ito. Ang paborito natin drinks.
Ito. Sarap siya. Bibili din tayo ng sabon. Ubusan tayo ng sabon sa bahay. <clears throat>